O, sige nga, pull nga ang self. Very good. Sige, pull mo si self mo.
So yun guys, therapy session ni Selena ngayon. Yan. Gatas muna siya. Selena, another video, another vlog.
Yung tulog ko ah.
Habang naghihintay yan, kain muna tayo.
Tuloy-tuloy yung tulog ko, mama ah. Sabi na. Dami-dami.
Opo. O, sige. Fold pang konti. Ito, oh. Pag hinawakan mo, wala pa tayo sa fold, ah. Tight na tight na siya. Very, very tight talaga siya. So, ayan. <laughs> Opo, very slight lang po. Unti-unti lang habang ano, and then lalaban siya kasi very tight. Pwede niyo pong i-demo <laughs> kay sir kung ano yung pinakita ko kanina dito sa ano, yung sa Achilles. Achilles heel kasi ito. Yes. Yes po. Why? Sleepy ka na? Huwag muna. Huwag muna mag-i-sleep. Sleepy na? Sleep ka nga. Uy, mamaya pa. <laughs> Oo, kasi magsisit pa tayo. Wee, wee, sleep. Sleep ba? Why? So, if ito yung normal, ito yung severe. Ito yung maliit lang siya, pero hindi kasing grabe nito. Ito, it's almost, ano eh, almost flat na yung taas. Kanya na. Mag-sit. Sige nga, patingin nga ng hand. Oh, hold tayo. Hold. Hold. Nag-hold na ba siya ng fingers?
Mag-hold po siya pero saglit. Tapos bitaw. Pati dun sa mga toys niya.
Oo.
Sige, hold. Hold. Eh, wag mo ako tutulungan. <laughs> Wag mo akong isipin. Ayan. Oh, may kapit naman. Pero yun nga. 1, 2. Again. Sensitive pa ba yung balat mo? Grip. Very good. Sige pa. <laughs> Again, again, again. Kasi ideally, kapag kunyari magpapabuhat, di ba, pwedeng sila din yung makikapit din ng konti. Yung tutulong naman, hindi yung basta ikaw lang yung mag-aangat. Minsan, kakapit. Kahit pag ready na silang maghanap ng support nila, kunyari kakapit ako, ready nang mag-sit or stand or walk, natural na dapat sila ay makikitulong. Hoy, good morning! Wake up tayo ha. We wake up kita. We wake up kami. Can we sit? Alo siya, tinulugan talaga niya ako. Bakit? Pwede ba kitang i-wake up? Good morning! Sisit muna tayo ha. Yay! Hala, tulog ka?
Talaga.
Tulog talaga siya.
Kahit sa bahay po ganyan, 'pag iaano ko na siya, 'pag inupo ko tapos yung toys niya, wala, tutulog na.
Tukod, tukod. Good job. Yay. Opo. Yehey. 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 O, gusto mo bang ibaba yung feet? Baba natin si feet, ha? Yehey. Ah, tukod ka. Tukod doon. Tukod, tukod. Tukod. Tukod si Han. Opo. Ayan, ganyan. Okay. Ayan, dyan ka. Sandal. Hop. Hold mo ha. Hold mo. Ikaw yung magkakapit ng self mo. Oo. Sige nga. Oh, umusog. Umusog siya. Ah, try mo ulit dito. Kakapit.
<laughs>
Tulog.
Tumitingin-tingin siya eh.
1, 2, 3.
<laughs>
Eh, oh, ikaw yung maghahawak ng cell. O, tiga mo tutumba. Ay, tulog eh. O, sige, yung kabilang side. Ito, itatry nyo <laughs> kapag gising siya. <laughs> Yung siya yung dapat magsusupport ng self niya habang nakaupo. Para hindi forever tayo yung nakahawak sa kanya. O, open mo muna si hat, please. Thank you. Ah, gusto mong kumapit.
Selena! Selena! Selena!
O, sige. O, ikaw ang kakapit.
Selena!
O, sige.
Gising, Selena! Selena!
<laughs> Uy, kaya mo talaga mag-sit. Ah, ay, hindi ba backward? <laughs> Ay, good morning. <laughs> Opo. O, dito, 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 dito. Dito, dito. Ikaw naman. Opo, opo, opo. Ah, kapit ka ha. Kapit. Toink. <laughs> Good morning. Good morning. Good morning. Pero yun nga, itong ginagawa ko, sige, meron akong naka-standby support kung ayaw niyang kumapit. Kasi para ma-practice nga mag-grip yung kamay niya. Now, kung ano naman, kung pagod na sa kaka-grip, ayan, eto na. Good job. Sige. Go. O, hila pa, hila. Hila. Ganyan, ikaw yung mag-support ng self mo. Good job. O, baliktad ang hand. Ganyan. Standby ito. Standby. Oh, pag nahulog ka, dapat susupport kang ganun. O, kasi matutumba ka. Oh, namumuti eh. Meaning, may pwersa. Diba? Kapag ito, pula lahat. Pero pag diniin ko, namumuti ang fingers. Meaning, may pwersa siya.
Kumakapit siya.
May pwersa siya. Kaya niyang mag, ano, kaya niyang, <laughs> paano ba? Kaya niyang i-move yung muscle niya. With force.
Selena!
Actually, iba yung move mo lang na walang puwersa eh. Kasi ito, ayan, yung move. Pero kaya ko ba na may puwersa? Hindi necessary. Ala siya. O, ulit. So, yan. Ito, tukod on both sides. At saka, yung kakapit. Oy, good morning. Good morning.
Hindi lumalabas yung dila mo, tulog ka talaga eh. A natural response kasi ng mga infants, di ba? Kapag naganon ka dito ng something, kala nila chupon, hahabulin nila. Dahil kala nila food. Or chupon. Kaya yun. Kaya ito, tinitignan ko yung response niya. Mukhang isasara niya, kala niya siguro nga may papasok na food. Bakit may tape?
Kinakagat niya.
Good morning. <laughs> Kulang pa ba yung sleep mo sa house? Oh, ayan. Sige, pagsamantalahan natin yung tulog ka na hindi lumalaban ang... Oh, sige. Yan. Tukod siya sa akin. Kasi parang pag nakaupo tayo, di ba? Pag nakaupo akong ganyan at naka-fold dito, pwede kong i-bend tong dalawa. So, parang merong foot rest. Ako na lang yung foot rest mo, no? Ayan. Ito, foot rest mo si foot. Labas, labas. Nakaganon, oh. Yung parang natatapilok.
Hmm.
No, no. No, no. Palabas po. Palabas ang footrest natin. Yan. Apo, oh, close pa ng konti. Yan, dito.
Dun sa upuan na puti, pwede siya.
Mm.
Yan. O, konting bend pa, konti pa.
Tulog siya, eh.
Ang bend niya kasi ganun, imbis na pa ganun.
Maalala niya kaya yung ginagawa niya.
Ha?
<laughs> Tulog po kasi baka di niya maalala yung ginagawa.
Okay lang naman na hindi niya maalala eh. Kasi ang tinatry natin i-adjust dito is yung litid sa likod.
Hmm.
Hindi niya kailangan maalala yun.
Tsaka hindi siya tulog na tulog. Kasi pagka ano na, dinidilat niya yung
Okay.
Nakikiramdam.
Oo, nakikiramdam pa siya.
Ayan. Eto po, sige.
Kapagka Dok ay ma'am, kapagka pagka ginaganon ko, tapos ipilit niyang i-straight, hindi ba siya masasaktan nun?
Hindi naman siya masasaktan kung dahan-dahan mo. Kasi kagaya nito, yung posisyon na ito, kaya ko, pati yung dati, yung dinemo ko na, kapag ibebend nyo ito, dapat naka-fold dito para hindi masyadong masakit.
Mm. Mhm.
Kasi masakit talaga kapag ito, pepersahin mo <laughs> na nakaganon.
O
Ito, very tight ito, very tight pa yon. Dalawa na yung tight sa kanya.
So, kaya kailangan nakabend siya pag iaano to. Sige, try natin siyang, ayan ah. Ayan nyo, pag ginanyan ko to, ayan o, nagpupumiglas pag diretso. Kaya dapat to nakabend. Pag ifo-fold natin yan. Ayaw niya talaga mag 90 degrees. Kahit 90 lang. Pero sa totoo lang kasi sa atin, more than 90 to, mga nasa almost 45 degrees nga yung ganun. Yes. Yan, ito, medyo kailangan <laughs> talaga ng iba yung pagtsatsaga sa araw-araw. Kung kaya niyong more than once, opo, fold po, fold, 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 fold. Good job. Tinutulugan mo ko eh. Ba't mo ako tinulugan? Bakit? <laughs>
Balik si
Lalo ito, mas ano to eh. Mas tight ito. Kahit na nakabend ito.
Oo, parang magagawa ka lang ng
Ito kasi, kahit papano, hindi ko napepersahin itulak yung paa. Pag nakahiga kasi siya, di ba naglalaban siya? Eh ngayon, no choice siya, nakaupo na ako eh. <laughs> Kaya kahit papano ito, automatic na nakabend, ito na lang yung problem. Pag hiniga ko siya, dalawa yung problemahin nyo, yung knees at saka itong ankles. Papa, hi. Good morning. Good morning. Good morning. Toing. Yay! O, hawak na, hawak na. Kapit kami. Kapit kami. Sige nga. Sige nga. Sige nga. Yay! O, yung kabila. Yung kabila. Oh. Okay. Ay, mahuhulog ka. Sige. Kapit, kapit ikaw lang, ha. Oh, huhulog ikaw kapag binitawan mo yan. Good job. Toink. Oh. Hop, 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 hop. Sige, exercise ang hand. Kasi itoys mo daw, binibitawan mo, oh. Tignan mo, minsan pinupull niya yung self niya. O, sige nga, pull nga ang self. Very good. Sige, pull mo si self mo. Kaya mo yan. O, paano na? Pull, pull ang self. Pull mo si self. Pull, pull. Ayaw. <laughs> Tulog pa. Sige, kaya mo yan. Kaya? Kaya o natutulog? Sige, konting-konti pa. <laughs> Opo, sige, bitawan mo yung isa.
Ito pa, pabigay na talaga to. Okay. Last na dito. Kaya lang kasi tulog ka eh, hindi ko mapatukod eh. <laughs> Good morning.
<chuckles> Paggising pa siya, nag-aano pa sa ilong eh.
Good morning. Good morning. Yung group chat po natin, ha?
Ay, hindi pa po kami kasama, ma'am.
Ha?
Sumama ka na ba doon?
Ilang side? Dito, oh. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Wink, wink. O, sige. Titilt kita doon. Titilt kita. Tingin tayo doon. Ayaw mo magtingin doon. Ayaw. Titilt lang. Oh. Sige, sige. It's okay. Why? Why?
Laway niya.
Hindi. Ano lang yan?
Why? Ha?
Yung laway po niya. Dry naman yung
Oo. It's okay. Kaya ibinibend ko siya forward. Pag ganun na parang meron choking, ibaba nyo. Mas mabubulunan siya nakaganyan eh. So kung may laway, kung nakayuko ka, baka mas ilabas niya. Lalo kapag ano, even for us, kunyari, pag nabubulunan ka, di ba, ang tendency mong gawin is gumanon ka para mapwersa siya pababa. So ganun, kapag may choking hazard, ibaba nyo yung neck. Hep, hep, hep. Okay na? Wee. Wee. Ayaw mo talaga dun sa kabilang side. O, titilt kita ulit ha. Titilt kita ulit. O, try mo tingin sa kabila. Ay, tumingin ka sa akin? Talaga ba? Oh, bubu. Are you looking at me? Parang tumingin siya eh. No. Sinusundan mo yung sound? Nandito ko sa harap.
Dito, ma'am, meron po ba? Na pwedeng mag-check sa kanya dito sa CLDH?
Ng sa eyes.
Optal.
Eyes po na.
Parang wala. Wee. Tanong ko ulit.
Sige.
Baka. Ayan o, kasi kagaya-gaya ngayon, nakatingin na doon sa kabila. Opo, op, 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 op. Doon sa kabila. Doon. Doon. Diet-diet tayo ha. Diet-diet. <laughs> Pati si hands niya, mas gusto ko na yung folding ng hands niya ngayon. Hindi na nung lahat diretso.
Eh, opo, fold din. Fold din tayo, ganun. Fold. Ah, hindi. Hindi. Yan. Fold. Fold. Hindi. Hindi palaging may nire-reach. Eh, pwede rin. Food, tapos subo mo, no? Ay, papa. Dali. Fold mo. Hi ka dun. Hi.
So yun guys, tapos na yung therapy ni Selena.